Hey guys, maayong adlaw sa atong tanan, no. So mao na ni ang ato ang balay nga gitrabaho. So mao ni siya ang entrance dire. Sulod ta ang entrance. So nagsulod mo sa entrance, kaning pultahan na ito. Sarado na to. Kani siya pultahan kana main. So mao ni siya dire ang tangki sa mainit na tubig dito. Kani siya yung pultahan na po ni padulong na ni siya sa sala. So mao ni siya ang sala, mga idol. Na, sala, nanay kurtina. So mao ni siya dire ang kitchen. So mga idol, oh. Kitchen dako. Oh. So mao ni ang kitchen. Dari ta dapita para makita. Island. So diha. So clear na, no. So ituyok ta mo diri sa sala para bantang kayo. Kana siya, sala na siya. Dako. So andin he mao ni siya hagdanan padung sa taas. So ang mga ilawom sa hagdanan, mga idol, ng washing machine na ay tap diha siya. So kung magbuhi kag iro na dire. Dire balay sa iro. Di syempre ilalim. So mahimo ka sa stock. So mosaka ta diri sa taas. So mao ni hagdanan. So mao na siyang finish, mga idol. Finish na ni siya, no. So naibintana di ana. So naay kortina. So buta dire. So inigtangka nato diri sa taas. Makita nato diri ang toilet, bathtub ug shower. So diha mo na siya. So dire mao ni siya ang room. Oh. So ang room nila dire, mga idol, oh. So mga mubo gyud ang ilang mga saksakan, mga idol. So naa natay heater. Ginstolan ng heater. So dire wardrobe. So mana, mga idol, oh, wardrobe. So ablihan ang wardrobe nila. Di. Dako pod. Oh, so mana siya, mga idol, makita na ninyo. So mao ni siyang first room. Nig saka na to, no. So ari ta, balik ta gawas, ari ta sa hallway. So diha mao na siya room po na siya dana. So mao ni second room dire.
Oh. Dako pod. Naay heater. Every room naay heater. So, na siya, mga idol, oh. So, naa poy wardrobe. Every room naay built-in na wardrobe. So dire, mao ni may stock room. I-stock nila dire ang ilahang mga bed sheets, mga unan, yan, diha, diha ang ma-stock. So kani ang ikaduhang room. Oh. So, naa pod built-in na pod na ang kuan nato, no. Na na poy heater, no. So, naa na yung mga kortina. So, mao na na siya. Mao na siya ang finish na, mga idol. So, makita nato, no. So, naa poy wardrobe. So, mao ni siya, mga idol. Kada room naay mga built-in wardrobe, mga idol. So, oh. Yan na to. Dako. So, mao lang ni siya, mga idol. So, wala din ako mapakita, no, ang ato ang toilet sa ubos, no. So, inaog ta balik. So, mao ni siya, mga idol, no. Hagdanan. Inaog ta balik, mga idol. Para makita ninyo ang toilet sa baba, no. So, ang pantry dahil hindi pa nako nakita, no. So, mao ni siya butanganan og tanganan diha, idol, og kanang kuan ref. Mao ni siya pantry. Mga mag-groceries ka diha nimo butang, no. So mao na siya, mga idol. So tuyok ta diri, pakita nako ang kuan. Mao ni siya ang exit door. So pakita nako ninyo ang kuan, mga idol, no. Toilet. Walay shower sa baba, mga idol, toilet lang. So mao na siya, mga idol, toilet. Oh, so yun lang, mga idol. Wala lang ako ipakita kay magtrabaho pa ko diri sa magbutang pa ko og magnet diri sa kuan. Kani wa man gud ni siya lock. So magbutang tag magnet. Magbangag ta diri. Magbangag mo ta diri. So ato ni siyang butangag magnet para inig sirado. Inig sirado, mga idol. Mukha na siya, magmagnet ra siya. Dili siya ma-open ba sa hangin. So yun na, mga idol. Thanks for watching.